Uh, mga kababayan, nandito tayo para i-vlog na naman itong ating hawak na dala-dala ngayong uh, araw na ito. Apat na araw ko nang hawak ito, itong uh, kuwan nito, itong bus nito. Ayan, no? Ngayon, ito siya. Hmm, yan ang makina ng Grand Belt. Ang Grand Belt po ay airbag yan. Yari pong Korea. So, kaya ito yung ating iba-vlog ngayon. Na gusto ko pong makita ninyo, ganito po yung makina ng Grand Belt. Straight uh, six yan, cylinder. So, napakadami po ng fan belt. Ayan, oh. Ito ang compressor niya. Ayan, ito naman yung alternator. Ito yung pinakamakina. Yung maliit nito, ito ay uh, yan ang water pump. Ito naman yung kanya, yung uh, <clears throat> pan niya. So, uh, bakit ko itinuturo ito? Para malaman po natin na kung ano ang kahalagahan nito. Ano ba ang madalas nagiging trouble ng Grand Belt? Kayong mga driver, alam ba ninyo kung ano yung mga madalas na nagiging trouble nito? So, ang karam na kadalasang nakikita kong trouble ng ganitong sasakyan, yung Grand Belt nito, um, malaking bus po ito. Ha? Gawang Korea ito. Ang kadalasan diyan na nagiging problema, itong fan belt. Yan. Yung fan belt po niyan, pagka umaandar, eh, lumalambot, lumuluwag. Kaya laging hinihigpatan, laging tinitingnan niya ng driver dahil yan ang mahalaga, yung mga fan belt na yan. Lalo pag umaandar, makikita po ninyo na pagka yung fan belt nito ay uh, kailangan higpitan, medyo mapalag siya, gumaganon siya, no? Mapalag siya habang pumapagpag siya, habang kuan. Ito naman yung dipstick niya. Diyan tinitingnan yung sukat ng langis. Kaya ito ang uh, makina ng Grand Belt. Oh. So, yan ang isang problema. Pangalawang uh, nagiging problema na dapat na titingnan natin dito, yung langis. Ito, tong langis nito. Minsan na uh, kailangan magdagdag ng langis, kailangan chinecheck na. Kaya araw-araw pag binibiyahe ko ito, chinecheck ko yung mga fan belt, yung tatlo na yan, yung langis, at saka eh, higit sa lahat itong tubig. Yung tubig ng radiator. Dito yan, oh. Nandito yung tubig niya. Ayan, <clears throat> ayan, dyan.
So kaya yung mga driver, tatandaan ninyo na napakahalaga nung papel natin dito kapag uh, meron tayong mga dalang bus. Lalo-lalo na itong mga ganito. Kasi ito pong Grand Belt na ito, itong Kia na ito, Kia ito eh. <clears throat> Pero Grand Belt ang style niya kasi airbag siya. Sinabi yung airbag, parang kotse ito na kailangan mong eh, punuin ng hangin. Kaya napakahalaga yung pag-check. Araw-araw, chine-check mo yung kung ano ang diferensya, kung ano ang nakita mong mga problema. Lagi mong chichikin yan, yung uh, pambelt sa compressor, pambelt dito sa crankset, sa pambelt sa alternator, pambelt dito sa alternate, uh, sa, sa radiator pump, yung pan niya. So, yan ang laging chine-check, pati na yung langis at saka yung tubig. So, yan po muna ang aking iba-vlog para malaman ninyo na napakahalaga sa isang bus driver na tatandaan ninyo na hindi lang sapat na magmaneho ka, kailangan lagi mong i-check yan bago ka bumiyahe. So, kaya tinuro ko sa inyo yung tatlong bagay na dapat na i-check bago ka tumakbo sa Grand Belt o Kia na bus. Kita nyo naman na malaki yan, oh. Hmm. Haba po niyan. Itong Grand Belt na ito ay forty-nine seater. Ha? Ah, forty-nine seater siya. Kaya napakahaba po, hindi po basta-basta ang bira dito. Kasi kapag bumira ka ng alanganin dito, lalo yung mga bagong driver, eh baka mag-gutter ka. Kaya <clears throat> malaki ang distansya dito dapat pagka bibira ka o babaling ka. Ibig ko sabihin, kung liliko ka sa kanan at kaliwa, so dapat malaki ang uh, birada mo. O, kaya dapat yan sa mga driver ay uh, alam yan. Kaya mamaya ay bablog ko din yung loob naman ng Grand Belt, kung ano yung mga ginagawa dito. Tapos last na i-check ninyo ay yung mga gulong. Ito, yung mga gulong niya. Titingnan nyo kung ano yung, kung okay ba yung gulong. Lahat yan paikot. <clears throat> Paikot yan. Titingnan nyo kung anong gulong, kung okay yung gulong bago kayo tatakbo. Hindi yung basta tatakbo na lang, ganun ang bus driver. Kaya dyan na tinitignan ang kahalagahan kung paano mo iniingatan ng isang sasakyan na dinadala mo. Kaya dito na lamang yung aking vlog na uh, i pinakita sa inyo. Uh, sana ay meron kayong natutunan sa vlog na ito. Follow ninyo at i-like ang ating YouTube channel na Diosdado Macafe. At lahat po ng mga ginagawa ko at nakikita ko ay iba-vlog ko sa inyo. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos. Salamat sa lahat ng mga nanonood saan ka mang lugar ay nagpapasalamat po ako. Lalo sa mga subscriber ko sa Diosdado Macafe YouTube channel ko ay pinasasalamatan ko po kayo. Bagamat madalang akong nakakapag uh, uh, vlog, pero alam kong kapaki-pakinabang po ito. Salamat po sa, sa mga panonood ninyo lagi at uh, pag-like at uh, pag-subscribe sa YouTube channel ko na Diosdado Macafe.